Ayun, sakop na sakop.
Ay.
Ayun, lumiyad-liyad na. Ayun. Ay, pugi ni Buddy. Sa akin nakaharap. Ay mga kadudoy, lulusong na naman si Buddy sa ilog. Kameraman tayo ngayon.
Uy.
Oh, walang bakas Buddy ng tao. Tandaan dyan Buddy, baka may ahas. At magtuklawan ng ahas mo rin. Sino talo Buddy?
Malakas yung ahas ko doon.
<laughs> Ay, malakas daw yung ate Buddy. Pag nagtuklawan.
Ah, palaban to eh, palaban. Ayun.
O, ayan o.
Ay. Ang dalag dito doy.
May namumugad na dito Buddy sa gilid.
Ayun mga buddy, habang naglalakad po kami, may nakita po kaming ano, parang dalag.
Ready mo na. Akin yung basket.
Hagisan po namin. Magpahawak ko muna kay Dudoy yung bag natin.
Okay na.
Para di sumabit sa lambat. Ayun na Doy, may dalag yata ron.
Yun na yan, hagisan mo.
Sana mahuli natin.
Diyan yan, bahay-bahay nila yung ano dyan eh.
Malusot din pala yung ano nito.
Bato no.
Bato.
Pero nabilog pa rin siya kahit papaano.
Yan, ayos lang po namin. Para makahuli ng madami. Ay, sila Doy. Alis na yata sila.
Diyan yan.
Ayun.
Kun kunti lang naman na yung lusong nila eh. Ayun, sakop na sakop. Galing talaga ni Buddy mag tansya ng hagis.
Huli yung dalag. Huli yung dalag dyan. Diyan ako nakahuli ng dalag nakaraan.
Suki mo yan eh.
Ako nakahuli.
Ayun yung kuiba-kuiba nila kasi ng Buddy oh.
Ay.
Ayun, lumiyad-liyad na. Ayun.
Ay, lalaki. Ay, natakas ako.
Oh, may jaguar yata. Ay, wala, tilapia Buddy.
Nakakawala yung iba. Hmm? Nakawala yung malaki. Sayang.
Palitin na yung ating hangkuan ah. Ating sandata ah.
Sandatan.
Yung bago na kay La Bro Alvin. Sila yung gumagamit ngayon.
Hmm. Yung isa kaya ka Kuya Chris.
Kuya Chris. Sila yung gumagamit sa mga bago. Kami, mga ano.
Ayun oh, buddy oh. Ay.
Sa mga luma muna kami ni Dodoy.
Uy. Okay lang yan. Pogi naman nagagis eh.
<laughs> Pogi naman.
Ay, buddy oh. May, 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 atawag doon oh, may bilog-bilog ang ano na tubig oh.
Meron doon?
Bakit kaya nagaganyan yan? Tingnan mo.
Parang ano yun? Isda ba yun?
Oh, bigla lang parang gumagapang oh. Oh.
Has, baka has yan, nagapang.
Ayan oh, ayan oh, tingnan mo oh, oh.
Ayaw nga no. Pupunta siya dito eh.
Nagaganyan yung tubig mga kadudoy, ba't kaya? May isda sila lalim yan buddy, malaki. Kuha niya niya eh, nagwi-wave siya eh.
May wave. Mga pat mga pating.
Oo, tingnan mo naman oh. Oh, eh, eh bakit maganyan yan? Oh, wala na siya, di ba? Andyan yan, sa ibaba. Ang isa mo.
Hagis po tayo dito.
Bilugan mo. Paghango mo, buaya yan. Bahala ka dyan. Andun ngayon. Isda ngayong malaki sa ilalim.
Yun na. Doon tayo tumawid na karana.
Oh, dito, pwede na tumawid dito. Mababaw na yan.
So,
Yan.
ay meron pa rin.
Meron yan. Ba't kaya nagpupurma yung tubig ng ganun?
So, dami rin.
Oh, madami.
Pwede na.
Mga, mga limang hagis pa buddy. Tingnan ko lang, hindi mapuno yung sako. Iwan muna natin dito yung sako.
Hindi nakakarami yung lambat natin. Mga sira na kasi to. Ito yung lumang lambat kay Mister Mark, no?
Hmm. Nakaraan kasi nasira din yung sa akin eh, kaya ito yung pinalit niya eh.
Uh, yan, hagis pa tayo sa may poste.
Hagis pa. Doon sa poste, doon.
Yan, at uh, agis-agisan lang po namin ito para ang dami-dami po yung mga huli natin. Basta malaki buka, makakahuli yan. Hindi, kamatis na yun.
Buhay na, ang dami ng kamatis buddy, mga three months uh, later. Oy, later daw.
Dito tayo sa may poste.
Nako, sisid ka buddy. Tinangay na yung lambat mo.
Ay!
Ba?
Manila!
Hinila?
Manila!
Hinila ng tubig.
Manila ng tubig. Hindi, meron na. Manila doy. Ay,
Ayun, ayun. Meron nga, ang galing na yung buddy.
ay, may malaki doy. Ayun o.
Ayun, oh, may malaki karpa.
Ay, dami.
Dami. Uy, na, ay karpahan, buddy.
Karpa. Karpa pala dun, oh.
Daming karpa.
Oh.
Andun yung mga kuan.
Puro karpa.
Karpahan.
Puro karpa.
Daming karpa. Ilan ang karpa? Lima yata.
Oo. Karpa yung huli natin ngayon. Masarap nito.
Mapapawaw.
Papawaw ka sa dami oh. Ganda ng mga huli natin. May ano, may airplane.
Uy, sana oil, airplane. Hindi kita, buddy, may ano, may ulap.
Ang lalaki ng ano, mga huli natin. Lalapad. Mga saktuhan lang po yung nahuhuli natin. Mga pare-pares ang size. Swerte tayo, nakakahuli pa rin tayo. Yan, hagis pa po tayo dun ulit sa may poste.
Hagis pa. Damihan mo, buddy.
Hagis lang po tayo ng hagis hanggang sa makarami tayo. Wala na yung mga dalagan dito. Oh, wala na. Ay, meron pa. Tumawa.
Ay, grabe yung airplane, buddy. Parang helicopter. <laughs> Sana all yung airplane parang helicopter. Hindi kita. Set up, set up lang.
Yun, hagis pa po ulit tayo. Sana makahuli na tayo ng madami dito.
Ay, grabe si buddy. Doon pa rin.
Ay, nahuli.
Ha?
Nahuli yung ano.
Ayun sa lure.
Hilahin po natin ulit. Sige ulit ah. Ayun, nasa taas na.
Uy, grabe. Nasibad na. <laughs> Nasibad kahit walang buhay. <laughs> Ah, buddy. Ano yun?
Ano yan?
Uy! Kakaiba.
Ay, bilis ba ito? Tilapia.
Akala ko.
Sakto pa to. Paisa lang tayo. Patay yung isa.
Uy.
Hmm, bao.
Oh. Kakaibang amoy, buddy. Paanod mo na.
Yan, isa ang huli natin. Nandito muna natin to. Hagis pa po tayo.
Opo. Yan, hagis na po tayo. Ilang hagis na tayo. Wala pa rin madami huli. Kaya patuloy lang tayo sa pag-agis hanggang sa makarami talaga tayo.
Hagis-hagis lang.
Huli kaya?
Huli yan. Buddy, wala yung mga isda sa ilog. Baka nagcamping sila sa gubat.
<laughs> Nagka-camping sila. Wala sila ngayon.
<laughs> Wala sila sa ilog eh. Oh, buddy.
Ay, may jaguar! Ang laki!
Isa, ay, laki.
May jaguar! Wow!
Oh, sana all chamba.
Meron tayo ng jaguar.
Jackpot. Jackpot si buddy sa Jaguar.
Eh, jaguar oh. Medyo ma- pwede na.
May karpa na, may Jaguar pa. Sana all.
Malaki-laki na to oh. Yan oh.
Laki na, buddy.
Kunin na natin to. Mga panluto.
Parisan na lang natin ang masarap ng tilapia.
Yan. Isa pa. Sana lang. Baka hindi na jaguar mahuli natin.
Hagis pa.
Bangus na no.
Mm.
Hindi lang. Yan, isang hagis. Maraming isda rito kaso
Umiiwas sa lambat natin, di man makahuli.
ayaw magpahuli. Tumatakas sa lambat.
Hagis mo pa, gitna mo pa.
Hagis ko rin dito. Dito may poste.
Diyan sa punong-puno ng poste, meron yan, buddy. Dami sila dyan, nagkakatago-tago lang. Yan, nakasampa.
Oh.
Yari yan.
Ayan lang natin lumubog.
Ubos sila. Ayan, may laman, may laman.
Wala yata.
Ha?
Meron.
Takot na yata, buddy.
Wala. Natakot.
Wala. Naubos na doon.
Ito banda.
Na ano na, na kalampag na. Doon na lang oh, sa gitna meron na.
Saan?
Sige, gitna mo lang. Yun, doon buddy, sigurado.
Sabit.
Pabubuo, pa anuin mo lang, bababain mo muna. Malakas ang agos eh.
Ay, sumabit nga.
Wala yan. Tinatangay pa baba eh. Walang sabit yan. Isda yan. Hindi ka pa nakapaghagis ng kanina eh.
Ayun, nakurog. Okay na to. Okay na to.
Ilan na nakurog?
Ay, bato lang pala yan.
Nakurog ang bato? Nakatakas nga buddy.
Sayang.
Posible naman kasi napitik yan, ramdam mo eh.
Nakakatakas pa yung huli natin dito sa lambat. Yan, okay na siguro to. Kunin lang po natin yung mga huli natin. Hindi tayo makahuli sa lambat na to. Nakakatakas minsan. Tanggalin lang natin yung bato.
Pero yung bato, huli man niya.
Hmm, bato lang muna huli. Hindi man kasi makalangoy itong bato doy.
Eh, para talaga sa baboy yung lambat na yan eh.
<laughs> Hari ka.
<laughs> Woo, oh, tingnan mo, kadaming bato.
Ito maliit. Ito na.
May jaguar siya.
Jaguar.
May karpa pa siya. Ayan, sana all na lang. Ayan oh.
Mahuli natin. May jaguar pa.
Ayun yung karpa buddy.
Ayun, sila sila. Nagtumbling-tumbling na sila.
Tatago na sila sa damo.
Ayun, dalawa kaagad oh.
Opo. Ang ganda ng background dito buddy. Napugi ka dito lalo.
Jaguar. Sarap.
Lumalabas ang pagka-artista.
<laughs> Sana all artista.
Uy! Artista na. Nasa T V na. Aabot na sa U S. Ano pa ba yan?
Sa U S na eh.
Eh, ano ba bang ginagawa ng mga artista sa ginagawa natin?
<laughs>
Saan ba abot yung video nila?
Oo, no.
Abot man yan sa atin.
Sa kanila.
Worldwide ma tong atin.
Worldwide na.
Oo, YouTube yan eh. W W <laughs> din yan eh.
<laughs> Worldwide na yan.
Di ba? Worldwide yan eh.
Kahit sa sulok ng mundo, no?
Oo. Oo. Wala na tayong pinagkaiba. Tayo ba di artista na tayo ngayon.
<laughs> Artista na, no? <laughs>
<laughs> Dati pangarap lang natin yan. Ngayon natupad na.
Oo. Aba.
Ay, sus.
Artista na pala tayo, no?
Oo. May talent naman tayo. Sayaw. Oh, ganun lang man din sila.
Sayaw.
Pasayaw-sayaw lang. Dati pinapanood mo natin.
Sayaw, sayaw lang. Ito, sumulok sila dito. Dami.
Meron pa buddy sa baba.
Madami-dami rin pala yung nahuli natin. Oh, laki nito, oh.
Yan, okay na to. Okay na po ito mga kabady.
Dami rin oh.
Marami-rami na rin po ito. Yan, abangan niyo po yung pagluluto namin. At kung sino pa po yung makasama natin. Salamat kay Dodoy, nakasama po natin yan.
Ayun oh.
Abangan niya po mamaya.
Bye. Na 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 na. Ay. Kaya mga kadudoy, tayo ay uh, dito na sa ating paglulutuan. Alam nyo naman ko yung ating mga binyo-binyo.
Sumusunod ah.
At saka, tawag doon. Mag-asin tayo nito, piprituhin natin. Tapos mamaya may may kasunod pa na luto yan. Ngayon ay kuha na lang muna. Asin na lang natin, tsaka hmm, secret lang.
Secret na naman.
Lutuin natin sa kuwan, sa mantika muna ito. Prituhin muna natin ang unang proseso. Yan. Asin na natin para magkalasa man. Yan na nga lang alam nating luto, palpak pa.
<laughs> Palpak pa na. Hindi pa masarap.
Hindi pa masarap, napiprito na nga lang.
Walang lasa.
Tabang pa.
Ba, ginagaya ng ating mga viewers yung <laughs> gagalingan mo sa luto.
Mm.
Ayan o. Kaya mga kadudoy, ay ayun yung ating apoy. Yan, itong kawali doon.
Ay, usok
Prito muna.
Painitin muna natin at eh, mamaya na po, abangan na lang ninyo yung karugtong. Mga kadudoy, iprito na natin. Sa tagal nating paghahantay, mga isang taon.
Ay, layo ah.
Grabe. Mamayat na yun.
<laughs>
na.
Wow!
Uy.
Grabe, nakulo.
Talagang fried na fried yan yan.
Unahin muna natin yung uh, kulay gold. Ayan o. At siyempre, ilagay natin yung ulo. Mamaya na yung katawan niya.
Natawa.
Oh, ayan o, tatlo lang muna. Ayun, mamaya. Ay!
Oh! Uy, natunog ah.
Woo!
Ayan.
Ay mga kadudoy, matapos natin magantay, ay pwede natin ikutin ang mundo. Ay hindi, yung balik na rin pala natin ito. Ay,
Toasted na toasted.
sticky, hindi siya non-stick.
Sticky. <laughs>
Ay, hindi man.
Uy, ganda ng pagkaprito.
Ito lang oh.
Sarap sana sa shadow, walang ano no.
Hmm.
Mahal. Mahal kamatis ngayon.
Grabe, toasted ng doy.
Hmm.
Igit na natin yung uh, hindi luto para itong sa ibabaw ay okay naman natin ito. Kasi lulutuin pa naman ulit ito eh.
Sarap na.
Yan po, mamaya na uli. Balikan na lang natin pag okay na lahat. Ayan o.
Ayan, hanguin na po natin at poproxyan po muna natin yung kaibigan nating malaki.
Malaki.
<laughs> At meron po siyang nararamdaman.
Uwi na lang natin.
Ano?
Uwi na lang po namin to at paghati-hatian na lang po natin, namin at sa bahay na lang po kakain.
Paghati-hatian na lang natin.
Ayan. At yun, durog na.
Hindi kinaya ni Dodoy.
Hindi po kinaya.
Kasi yung ganyang acid matindi. Trigger siya pag yung may paggutom. Ano.
Kaysa naman po kakain kami dito ay uwi na lang po namin para pare-pares namin matikman to. Ayan.
Ayun, makapagpahinga rin si Dudoy.
Ayun mga kabady, at andito na po tayo sa dorm. Hindi na po kami nakakain sa labas. Dahil si Dodoy sinumpong yung acid niya. Kaya yung mga isda po na pinirito ni Dodoy ay inuwi na lang po namin at pinaghati-hatian na lang po namin. Dito na lang po namin kakainin sa dorm po na. Dapat gagawin ni Dodoy dun, gagataan niya. Ngayon inuwi na lang po namin. Yun na lang po inuwi namin yung mga pinirito ni Dodoy. Yan, at pinaghahatian po namin. Yan, at bago po tayo kumain ay pray po muna tayo. Panginoon, salamat po sa araw-araw na paggabay niyo po sa amin, lalo na sa pagpipishing po namin. At Panginoon, uh, maraming maraming salamat din po sa mga blessing po na binibigay niyo po sa amin. At Panginoon, sa mga pamilya po namin sa Pilipinas, at lalo-lalo na po yung mga viewers po namin, ingatan niyo rin po sila. Huwag niyo po silang pabayaan, gabayan niyo po sila palagi. At Panginoon, uh, itong pagkain po na nasa harapan ko na ito, uh, bigyan niyo pong kalakasan sa aking pangangatawan. Maraming maraming salamat po. In Jesus' name, Amen. Yan, kain po tayo. Yan, hinati-hatian na lang po namin para sa dorm na lang po namin kainin yung pinirito ni Dodoy. Yan, biglang sumakit yung pakiramdam ni Dodoy. Sumpo na naman yung acid niya. Kain po tayo. Kaya umuwi na lang po kami kagad para makapagpahinga siya. Kain po, kain. Mm. Tapos may sausawan po tayo dito. May ano po tayo dito. Chili, chili sauce garlic. Lagyan po natin konti yung ano natin, sausawan. Para may anghang. Mga kabady, maraming maraming salamat po sa patuloy po na panonood sa aming mga vlog. Kain po tayo. Lalo siyang sumarap. Nilagyan natin ng ano, garlic sauce, chili garlic.
Ang sarap sana yung ginataan ni Dodoy. Kung natuloy yung pagluluto niya. Bigla talagang sumakit yung ano niya, pakiramdam. Mamalipit sa sakit. Dapat ginagawa niya, kumakain siya ng nasa oras para hindi siya nasa oras dapat yung pagkain niya. Kain po tayo. Um. Ang balak namin mga kabady, bago po kami mag-fishing, mag-zumba muna kami para may stretch yung katawan. Ano napapansin yung zumba namin nakaraan? Pati yung paghagis ng lambat ginawa namin para hindi maano yung para mahatak yung katawan. Warm up muna bago fishing. Kain po tayo. Sarap sana yung luto ni Dodoy. Kung natuloy. Ito, bigla talaga siyang sumakit yung ano. Na, namalipit siya sa sakit talaga. Hindi niya kaya. Kaya nagpahinga siya doon, humiga-higa. Talagang palipit yung ano niya. Namalipit yung katawan niya. Sobrang sakit ng sumpong ng acidic niya. Sumumpong. Kaya kailangan nasa ano po, uh, tamang oras yung pagkain. Hindi magpalipas sa gutom. Yung mga naluto ni Dodoy, kanya-kanya na lang po namin inuwi. Para dito na lang po sa dorm namin kakainin.
Hmm, sarap. Tapos meron po tayong ano dito. Ay, may saging po tayo doon. Ay mga buddy, meron din po tayo saging dito. Ayan. Medyo ano pa siya, ilaw. Saging po, saging. Hmm. Di siya gaanong inog. Pa-inog pa lang siya. Matigas pa yung ano niya, may laman. Ito ay sobra ko na lang. Sobra, sobra na lang namin kanina. Kinainan po namin dun sa may dapat na kakainan namin. Ito ay sobra na lang po namin. May ano po tayo dito. Buko. Coconut sa ano lata. Buko sa lata. Sarap. Sarap pala ito mga kabady, oh. Ang mga ano po, ha? Chili garlic siya. Yan, mag-order na po kayo. Masarap po ito. A J S Chili Garlic yung gumawa nito. Ayan, oh. Sa mga gusto pong tumikim, order na po kayo sa mga uh, nagbebenta ng ganito. Masarap siya. Chili garlic. Mm. Pag hinalo mo siya sa sausawan o sa kanin, lalo mapaparami po yung kainan nyo. Mga kabady, ah, maraming maraming salamat po. Ah, tapos na po tayong kumain. Yan, sana nag-enjoy po kayo sa mga fishing adventure namin at lahat ng mga kasama namin, mga kaibigan po namin dito sa bansang Taiwan. Maraming maraming salamat po at mag-ingat po kayo palagi. God bless po.